Ulo! Wow.
Pero na kuan sa dire oh. Tanawa ni mga spot spot.
Spot. Mackerel ko ano siya, mackerel tuna.
Pagkalable, pa-fishing. Ayan. Hmm. Tambaka ito mga diwit. Golden K. Guys, padulo namin sa Payaw guys. Ngayong gabi ini ay. Suga hangin uy. Lakas ng hangin guys. Ayan guys, ayun na si Master Louie. Dumating na kami. Grabe, pakalakas sa hangin guys. Pero try pa rin namin.
Hindi tagalabay ani duol mo kay sila.
Charge mo kan cellphone.
Hindi mo na labay.
Cellphone ni mo kan?
Ha?
Ano maglabay-labay man ka?
Cellphone ni Jay, charge mo.
Na.
Ayan na. So set up muna. Oras six o'clock.
Wala pa yung ajing.
Ah, kilid-kilid. Hindi.
Mga palid mangyapon na diya.
Sige lang. Sige na.
Sabaya lang. Dili dira sa unahan, dili sabaya lang padulong dito.
Saan ba?
Dito, dito, dito sa unahan. Sabaya lang dira, sabaya.
Go. Go.
Lu trip na trip ni.
Oh. Dito pa dapit. Ah. Sige, tama-tama din na. Sige. Pang, lipad si Mark pang.
Ito na naman guys. Hmm. Tambaka again. Hmm.
So na naman guys. Dagko daw tambaka, Mike. Yan guys, oh, malalaki na mga tambaka guys. Okay. Dito tayo guys. Yun. Yun na naman. Ini, ini, semua. Talaktok. Ang problema, ang tao na ulit pagkuhan ron. Butang dito. Oh. Yan guys.
Ay, dapat ito.
Ah. Nice one.
Dala, dala.
Master Trixie. Master Trixie guys. Another one. Saan disgrasya ta ani?
Ha? Na.
Aga. Open.
Ayan guys. Taga-video lang muna ako. Sila Master Mark. Kaya ayan.
Magandang gabi mga masters.
Sila Master Trixie.
Mayong gabi.
Nahilo ako guys.
Ayun. Ngayon ako kasi walang laman yung bulsa.
<laughs> Nahilo ako. Tumayo kasi ako kanina tapos malakas yung alon guys. Ganyan. Ay, ganyan ganyan. Kaya nahilo ako. So relax muna tayo. Taga-video lang muna ako.
Mission.
Vision daw.
Uy, tanggal ba eh?
Oh.
Ay, fish on.
Hmm. Yan, vision.
Hala, saan man isda ni?
Lah. Lah.
Hala, ina, oy.
Wala.
Ako ba't ba?
Ay, awa. <laughs>
Matambaka.
Grabe naman to. Kala ko baluo. Ito na trip na isda to.
Wag ka drama ni man.
Ano? Hmm. Ay, nasangit ng kanto. Ay, ano, buang na. Nasiraan na ng bait eh.
Yan. Nice one. Yan, vision Master Trixie guys. Yun, talakitok. Hmm.
Ikot na. Ikot, ikot, ikot na. Ligo ka ni mo eh.
Master Mark din, vision.
Bye guys. Ayan.
Talakitok din.
Kasi na talakit sa ni ano daw ang kadakon na talakitok sa laod. Ay, managpo pa siguro nino.
Lagko ko na. Nice one. So ayan guys, update sa huli natin. Yan si Master Trixie, still fishing pa guys. Ito yung kamark. Yan ang anak. Kalahati na guys sa cooler. Yan o. Matambaka at saka ano, ah, talakitok. Ito naman kay Master Trixie. Ayan. Dami rin guys.
Oh, mga matambaka, talakitok. So tayo, bago lang tayo nagising guys. Kasi nahilo ako kagabi. Na- nagsuka ako, kaya natulog. <laughs> Grabe. Ngayon lang kumalma guys. So mamaya, mga alas kwatro, abante kami dun sa Parola guys. Magjigging kami. So sana pala rin no, uh, bigyan ng grasya ni Lord. Si Master Louie nandun nag namumusit. Hmm. Goods pa rin guys, goods pa rin. Kahit na hilo tayo kanina. Alright, update na lang mamaya guys.
Fish on, fish on. Wala na, ito sa ilalom guys.
Dagan sa boy. Ha?
Dali, dali.
Ang ko dire siya. Uy. Na. Na dito pa dong boy.
Padulong dito.
Dagan dito.
Hmm, dako man ani.
Ayun lang, kumudagan. Ayaw, pugni.
Laka.
Dagana lang, dagana na, dagana dito.
Ay, pugi. Sige.
Okay, maputol. Bantay sa taga ha. Ano makaputol, mapugnan ba?
Layo naman ani.
Wala bitaw kabong.
Lah, ang tagda.
Dagan wala.
Sangit ang taga.
Dagan gyapon.
Hagbong ka ha. Uulan na guys. Nabasa-basa na ako dito guys.
Laka, laka. Okay. Ay, naman ni.
<laughs> Lahi naman eh.
Dili ko rin. Sama, dili ko rin.
Ha?
Dili ko rin.
Hindi naman eh.
Di na pareha sa tumuan bay.
Epis.
Hindi na daw naipis guys. Paliw ko Mark.
Hindi na epis to. Kwanto, cockroach na to.
Ay lang. La la la.
Hala la.
Turos lang, turos.
Ay, ay, gari lagi.
Hulat lang ba? Kaya akong gipot na akong gamit.
Kay kwan kapin niya ganing kwan, kopiko.
Paliw ko Mark. Paliw ko Mark.
Ano?
Tara guys.
Kasi ko mo kopiko, kani?
Hmm.
Ako tong black.
Lahi gini bay.
Kana lang, kana lang. Di na siya nag-block.
Maulo na. Ulo na niya.
Tao ni kuan.
Wala, pinalaan.
Oh.
Oh.
Babay di. Yung sila itong ari-ari na to diri day.
Nilab man eh.
Pero gamay ra man kayo, hilab man.
Ha?
Nilab.
Ano man day ginab? Di ka unon. Ang painaw na.
Na siya ay ini-slice daan eh, akong paak.
Oo. Kita pa naglamas.
<laughs>
Madako man mo nylon no.
Kurenta na. Kini twenty-five ron ang abot.
Bajing ko ang sumpay.
Ah, pambot na. Pero na. Wala di kadali bugto oy. Sincere ang ginawang sa ito kon.
Palihog mo ko sa kong kalo, Mark. Kay murag ako ang antipara, di na yung ko kita.
Halo?
Ay na lang, ay. Isa ba?
Adi para.
Oh. Akong eyeglass ako ba?
Ito masaka bay.
Natabunan.
Ha?
Masaka.
Asa makalo?
Ano di man?
Lah, lambot na.
Kanay pink dira nga kalo.
Pupul sa rin
Depensa man gud ako na akong kalo.
Doon na na ba? Oy, sensor naman. Pila ka taga na?
Ulo.
Pulo.
Ulo. Walo, eh, siyam na lang. Dito magang isa.
Siyam mo.
Di magpasaka?
Hmm.
Ano daw, ngat-ngat daw ana. Inay-inay lang ana ana.
Oh, kape, kape, kape.
Nagbira siya.
Magbira eh.
Mister Kape Master.
Gaji kayo. <laughs> Ikaw pa.
Ay, inay-inay lang. Ay, ba na? Oh, dito ni.
Hmm?
Nainay lang. Ayaw lang kalita.
Ano ba?
Tabang, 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 tabang.
Taong.
Basa na ko.
Taga bantay ang malabtikan ka ni kuan.
Eh, humulan eh.
Oh, dira ayo dito ra area dapit. Ulo ni.
Guys, pasensya, dili kayo maklaro guys.
Ulo iter.
No.
Ayaw paspasi love.
Yung gaya ra ana.
Nainay lang love. Ayaw paspasi.
Taga taga.
Okay. Ang videographer guys, basa na guys.
Taga.
Loy, perma ko sa imo ang suga loy be, para maklaro mo loy. Na. Na. Ay.
Dala naman na.
Ihaw na yun ako ni dire ba?
Dagan na, dagan na, elam pugni. Ulo ni Brumano. Babayo.
Natay kuan? Lanso?
Ah, dito sa kuan bangka. Gira, gira.
Aga.
Aga, ay kalima na niya taga. Ay, sus, dito tayo. Lagdong.
Hmm?
Lagdong.
Lagdong?
Oh.
Una pa mista.
Ha? Isa, isa, isa. Ano, ano?
Hmm?
Ay, dili, dili, dili.
Kaluoy sa linya ni Uncle.
Tangkol ko?
Ay, sabod man dayon ni Jay.
Hmm?
Bro, taras. Ay, naa dayo, ipis.
Ako, dako iyo.
Ana, ana, baulo. Baulo lagi. Eh. Naluya na. Naluya. Naipis oh, duha di ay. Ah, baulo. Eh.
Lulu. Oh, oh.
Ay. Sa, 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 sa.
Oh! Unlock, guys!
Baulo.
Woo!
Wow.
Woo! Woo!
Di ba ko ipis.
Ah!
Woo!
Napay lapis.
Ay, lapis.
Napa?
Aray.
Wala na.
Baulo lagi to gina na migting lagi.
Pasang pan tribali gyapon siya.
Hmm. May kuan dira kahon.
Ay ay.
Lanagbong ang ipis.
Natay kahon dira sa kilid.
Ay, ang one lapis.
Lo, wag pansin ang lapis bay.
Wala, ang kuha ni mo lay.
Ha? Wala diyan na sa kuan.
Bahala na ng lapis.
Sa
Diyan sa
<laughs>
<laughs>
Ate.
kana nga kuan ba nay taga bitaw. Dili to ya. Ayo ra to ya.
Nade, nade, nylon dia.
Dira sa habong.
Ah, nylon sabong?
Mo yan na bitong nagkuha mo loy.
Hmm.
Guys, sunlight lang pala tayo makahuli ng baulo.
Oh, dako oh.
Okay. <laughs> Ayan na.
Bira eh.
Dagat ka no, mga three kilos to.
Lulu.
Wala.
Wala gyud. Dako eh.
Duha unta na bay.
Mao to gay na.
Moto, di naglisod na kagbira ganina. Di ka kasaka. Kay duha sila kabuok.
La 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 la, duha kami dito.
Gaya ko kagaling na kay sirit gud di gid ako. Pasok
Mao
Oh, guys.
na doon.
mao gyapon to. Baulo to.
Dako kayo, guys.
Unlock.
Unlock baulo, guys.
Anong anak sa jig yan anak ko?
<laughs>
Sa jig
Ah, oh, last breath pa gyud siya oh.
Asa man ni?
Guys. Another one guys.
Silingan?
Bugaongon.
Bugaw mo ni.
Hmm.
Bugaong. <laughs>
Bugaongon to para sa mo tiro.
Oh.
Araw na ikuan sa dire oh. Tanawa na mga spot spot.
May spot. Mackerel ko ano siya, mackerel tuna.
Pagkalable sa fishing.
Gaungon di.
Spot guys, lipat kami ng spot. Andito kami sa harap ng parola. Si Master Mark nasa kabilang bangka. Hi, Master Mark! Layo mo kay pananaw si Master Mark. Dili, di mo lingi.
Dito.
Stricto, stricto. <laughs> On guys, fish on. Strike, strike, strike. Alright. Master Jai in the house.
Ay ay putol.
Agay, putol!
Oh.
Biad daw. Unsay biad?
Sabihan.
Dugtot.
Ha?
Dugtot ba?
Puta mali. Ano sa'yo mali na kuha to?
Wala man.
Wala man, tama man imong gibuhat.
Sino putol ni bay?
Anong masasabi mo?
Goods lang. I'm happy. Kahit na dunitan tayo guys, at least naka-feel tayo ng strike.
Experience.
Experience ba? First time, jigging, is good.
Is good.
Ah, uh, still fishing pa. Sana maka-strike ulit. Layuan na niyo.
Tingog na.
Ayan guys.
Bakar ako te.
Ah, uh, galing na kami ng jigging doon sa Parola. So naputulan tayo doon guys.
Gagmayay rin ako, gagmayay.
<laughs> Ayan ating kapitan, kapitan si Master Louie. Ayan, Master Marco. Kasama ko, nag-trolling kami doon.
Diri, matambaka diri.
Ito yung huli natin kanina guys.
Kita kay di naman ta mga og matambaka.
Dara. <laughs>
Ayan. Oh.
Dako, agad ay, toy.
Ah, huli natin to. Sa handline fishing.
Napa.
Ay, kana oh, budburon po to.
Ayan. Pirit.
Alam ni
May mga lapis pa.
malapis pa.
Where?
So, good sa fishing natin, Master Mark. Ito, sabay kami nag-jigging guys. Hindi na strikean pero harvest din ng mga tambakaw. Dami.
Eh, di pa araw ni Master Mark ngayon.
Woo! Kaya nga eh. Wala tayong strike. May strike kanina, putol naman.
<laughs>
So, ganun talaga. Ang fishing ay weather-weather.
So update mamaya guys. Pag lapag natin doon sa mga isda lahat.
Pag naluto na, lapag na.
Okay. Ayan guys, ito na yung lahat ng huli guys. Ayan. Hmm.
Wala na ginang color mo kung
Tambaka ito mga diwit. Golden K. Ayan. So yan na lahat. Salamat Lord sa blessings na ibinigay mo. Okay, adjourn guys.